Kaya pala siya nagpapasalamat dahil kulang pala yung bayad niya.
<laughs> sixty-six yung ano niya. sixty lang yung binigay.
Hello mga kayap, what's up? Musta na kayo? Siyempre, bago tayo mag-grind sa Move It, magkape muna tayo. Samahan niyo muna ako mga kayap, magkape. Di ko talaga akalain na makapasok ko sa Move It at ito talaga ang pinagkukunan ko ng income habang nag-aantay ako ng kontrata ko sa electrical. Ang totoo lang talaga ay dati akong O F W. Ayaw na ako pabalikin ng asawa ko sa abroad, kaya nag-Move It na lang ako.
Ay.
Ayos naman ang kitaan sa Move It. Sa katunayan nga, minsan nga nakadalawang libo ako sa isang araw. Basta masipag ka lang, kailangan lang talaga magdoble ingat sa biyahe mo.
Siyempre.
Sinilip ko muna kung umulan ba o hindi. Kailangan talaga natin alamin ang sitwasyon bago tayo bumiyahe.
Naulan, hindi pa.
Mga kaya, medyo maulan sa labas. Pero pabago-bago yung panahon ngayon. Umuulan tapos nawawala. Kaya, ngayon,
Parang asawa ko lang, papago-pago.
huwag kang sumagot. Mas may, eh, ano kita, i-flex. Ayan. So, tuloy, pero grind pa rin tayo ngayon. So, yun ang pinagkukunan namin ng income. So, let's go. Ligo na tayo. Tapos, uh, magbibihis na rin para makapag-grind na tayo. No, kasi alas singko na. Dapat kasi alas singko nakalis na ako. Pero dahil yung asawa ko matagal nagising, puyat kagabi, kaya pagpasensya na lang natin. Kaya malilate ako ngayon. <laughs> Alright, let's go.
So paalis na nga ako niyan para bumiyahe. Kung napapansin niyo mga kayap, sa vlog ko merong su-, merong nagsasalita.
Eh.
<laughs> Pasensya na po kayo, asawa ko po yun. Kung nga pala sa mga kagaya ko na masipag mag-grind, kailangan talaga nasa kondisyon yung katawan natin. Dami naman kasi tayo makasabayan. Hindi lang kamote, <laughs> kundi siyempre yung mga mayabang din sa daan. At saka huwag din natin kalimutan magdasal. Alam naman natin na siya lang talaga makakatulong sa atin sa mga ganitong sitwasyon.
Shoutout nga pala sa una kong pasahero. Nagulat lang talaga ako na nakasuot na siya ng kapote. Shoutout nga pala sa mga pasahero namin, kung ayaw nyo ng kapote namin, ay pwede naman kayo magdala ng kapote nyo. Mas maganda na nga niyan para mabilis tayo at para walang hassle. Ito na nga yung pasahero ko na pareneer. Hindi ko nga maintindihan to, Hapon ba to o Chinese? Paano ba naman kasi yung mukha niya Chinese pero yung accent niya sa pagsasalita ay isang Hapon. Pinick up ko nga pala yan dito sa isa sa mga casino na sikat dito sa Pasay.
Ba oh, salamat din.
Salamat, kuya. Ay, bawa yan, buwas pera yan.
Thank you. Ah, oo. <laughs> Wala yung binigay, oh. <laughs> Kuripot, sixty lang.
sixty-six yung ano niya, sixty lang yung binigay.
So yun nga mga kayap, sixty-six yung babayaran niya, sixty lang yung binigay. Siguro natalo lang sa sugal, kaya pinagbigyan ko na. Ganun talagang buhay, kailangan natin mapagbigay. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Kita-kits tayo sa sunod ko na vlog. Pakipalo na lang sa mga hindi pa nakapalo. Love you all. Bye-bye you.